So mga ka-idol, habog ni mga ka-idol, di, di na ito mabot munita mga ka-idol ba. Gamitan na ito hagdan. Ano yung mga diskarte mga ka-idol. Basta habog gani. Gamitan yun na ito naghagdan mga ka-idol. Ka-idol no. Ay mga ka-idol, habog mo mga ka-idol. Gamitan na ito hagdan mga ka-idol. Di man na ito mabot mga ka-idol. Ano ito hagdan? Mga ka-idol. Ano siya mga ka-idol? Hagdan mga ka-idol ba? Buga mga ka-idol. Mga tagas ang galing saging di mga ka-idol. Tagas ba? Tagas mga ka-idol. Basta-basta ni uh, saging eh. Tagas kayo. Kita ko mga ka-idol. Ini uban mga ka-idol tagas. Ini uban mugbo. Dira ta mga ka-idol.